Misteryo sa Wilderness Farm, Day sixteen of Fall, Year three. Ang current funds ay six hundred ninety-two thousand three hundred thirty-two gold at ang total earnings ay thirteen million four hundred eighty-nine thousand two hundred ninety-one gold. So, pamula ngayon, di muna tayo magbebenta ng anything na artisan made kasi nagpalit tayo ng ating profession. Pag tinignan natin yung skills natin, etong farming, tayo ay naging agriculturist. So, ang mga ibebenta lang natin ay yung mga raw, raw lang na products. So, ngayon yung Stardew Valley Fair, pero hindi ako pupunta kasi gusto ko matapos tong mga pinapagawa sa atin ni Mister ni ano, Mister T. Ngayon, itago muna natin dito tong mga bomba at baka mamaya delikado, ma-, meron tayong mabam. At pati rin tong super meal. Tapos, lagay natin yung kape sa loob ng ref. And then, uminom na tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Kasi mabagal niya eh. So, drink tea, drink the green tea, <laughs> and eat the crab cakes. Ngayon, anihin natin lahat nitong pwedeng anihin dito at ipasok na rin natin sa ref. Yan. At dito naman yung isa. Ay, saan na yun? Dito yung broccoli. Tapos dito naman yung bell pepper. Ah, ano pa ba yung mga hindi na kailangan dyan? Ayusin natin. Ang gulo eh. Magulo siya. Yan. Dito yan. Dito. Ganyan. Ay, ganyan dapat ang ayos. Ngayon, kumuha tayo ng tubig. Hindi, tubig. <laughs> Kung ano-ano mga napipindot. Yan. So, makikita natin ang dami nating ano, dapat anihin. Binigyan pa tayo ni Clint ng gold. We were given a gold. Ayan. So, iwan na muna natin itong mga to dyan. At ito namang uh, magma cup. Pasok natin dyan. At lahat dito, nung lagay naman natin dito lahat ng seeds. Ayan. Okay. And then, uh, punta muna tayo sa ano. Hindi ko na muna aayusin. Kailangan ko makakuha nung ano eh. Pasok tayo dito. Punta tayo sa volcano.
Sana makakuha tayo ng maraming maraming ano. Ayan, pwede natin kunin itong mga to. Pero hindi ko muna isi-send. Ayan. Lagay natin dito. Ito, ang dami pa rin nating mga ano, oh. Aha. Ito ba? Na-forge na siya. So, ifo-forge ko ulit. Kailangan ko ng maraming forge. Ay, hindi. Ang gagawin ko, nakikita niyo tong lucky ring na yan. Para lagi tayong lucky. Etong, etong isang iridium bomb at saka tong lucky ring, pagsasamahin ko na siya. Punta tayo dito sa forge. In the forge. Ayan. So, ifo-forge natin to. Saan na yon? Ang ating iridium band at itong lucky ring, forge. So, bukod sa malakas na siyang, may attack siya na ten, ten percent, meron pa siyang lucky. Tama ba? Oo, tama. Kaso four na lang yung cinder shards natin. Tama ba yung ginawa ko? O dati yata ano? Hindi, tama yan, tama. <laughs> Naguguluhan na rin tuloy ako sa mga pinaggagawa ko. <laughs> Yung nagsushoot yung quiver natin. Now, babalik natin itong mga tools na hindi na natin muna gagamitin. Kunin natin itong mga cherry bomb bomb at saka itong mega bomb. Ayan, pasok muna natin para hindi tayo maguluhan. Asa na to? Yan, tsaka to. And then, etong crab cakes, pasok natin dyan. Ang meal natin, super meal ang gagamitin natin. Dapat pala nakakuha tayo ng ano, pangalan no, yung pineapple. Okay na yan. So, ngayon, inumin, magpapalit tayo ulit ng buff. Inom tayo ng ano, ng green tea at super meal. Kainin natin yung super meal. And now, magbabombs away tayo. Kailangan natin ng maraming ano, kailangan natin ng maraming cinder shard para mapa-upgrade natin yung ating. So, dito lagay natin tong bomb. Yan, dyan. Ako, yan ay Stardew Valley. Kaso, hindi tayo nakasali kasi nandito tayo. Sana makakuha tayo ng ano, maraming itatanim.
Saan ba yun? Cinder shards. Kailangan natin ng cinder shards. Nine pa lang, oh. Yan. Diba? Napatay natin. Ngayon, dito naman. Sana makakuha rin. Ayun, meron ng isang, ano, bean. Yung bean. Pag nakakaano, putok ka ng mga, yes, dami na. Pagka nakakapasabog tayo ng mga bato. Yan. So, ang kailangan natin, five hundred na ganyan. Para tumub-, paano, ma, ma-plant natin siya, tumubo siya. So, buksan natin lahat yung mga ano rito. Mga bato. Wala na tayong ano. Ah, mabuti dito tayo dumaan, no? Doon pala yung daanan. Tingnan natin kung marami pang bato rito. Parang may nakita ko maraming bato rito kasi. Oh, wala. Wala nang bato rito. Ito kaya. Minsan kasi kalaban yung luma-, lumalabas dyan eh. Hindi naman. So, gawa tayo ng maraming bombs. Yan. Tsaka cherry. Cherry bomb. So, ayan yung dapat nating nakikita. Wala na tayong super meal. So, bago tayo umalis. Wow! Bago tayo magpalit ng floor, inumin natin tong green tea at kumain tayo ng super meal para laging buo yung ating ano. Oh, nakakuha tayong dragon tooth. O, diba? Na-stuck siya, stuck.
And then this one. Actually, nanalo na rin naman tayo dun sa ano. Ah, merong ano rito. Merong sentinel. Oops. Parang wala naman daanan dito. Let's not waste our ano water. Wala rin dito. Dito na lang para marami tayong makuha pang resources. Tayo tayo. Ano kuha natin? Ay, buti pala dito tayo pumunta kasi merong ano, meron na naman tatapakan. And then, ah, wala talagang kailangan mag, ano. Sus, mali pa yun siya. Bakit? Yan. So, dito naman tayo maggagawa ng tulay. Siyempre, i-bombs away na lang natin sila. Oh no. Ayan, marami tayong nakuhang ano. Ooh. So, kainin natin tong salad. Kala ko hindi tayo makakapasok dun. Parang wala naman dito. Dito kaya yung daanan? Baka dito yung daanan. Kailangan din natin yung muslin kasi magapi. Kasi nasa kanya yung ano eh. Yung shard, cinder shard. So, dito gagamitin na naman natin tong ating watering can para makamove on tayo. Ops, bago tayo umalis, minom muna tayo ulit ng green tea at kumain tayo ng super meal. We never know kung anong nandoon.
Ito lang siguro. Kasya na yan. Magkasya ka. <laughs> Wala na akong resources. Ay, sus, diba? <laughs> Ang saya naman. <laughs> Naman, nakakainis. <laughs> Lagi siya natatamaan. Yan, wala na tayong ano. Oops. Kinakagat-kagat tayo ng mga ano. Oops. Hala, yung critical na yung ating life. Ilan ang ating eleven pa lang eh. Gusto ko kasi dumami to. Oh, meron ano oh. Fairy. Kaso mas gusto ko talaga tong magic ano. Ngayon, gumawa tayo ng bomb. Gumawa tayo ng bomb. Tsaka, to. Yan. Yan pa. Okay, let's go. Ah, iinom pala tayo muna. Another floor yun eh. Mag-change tayo ng floor. Dapat lagi siya busog. <laughs> Okay, nasa four na tayo. Yes. Hmm, ang dami natin nakuhang ano. Naka nine na tayo. Meron na tayong ano eh, tatlo na tinanim. So, plus nine, twelve pa lang. twelve, thirteen. thirteen pa lang. Ito kaya kaya? Hindi, hindi. Lumusot lang. Lumusot lang. Ay, bakit ganun? Sentinel pala yun. It's a sentinel. Uy, parang alam ko to ah. Tago tayo. Ah, inabot siya.
Yes, ang dami natin nakuha. fifteen na. Kasi may twelve tayong hawak ngayon. Tapos yung inano natin. Sana dito meron. Yes! Wow, ang saya. Phoenix Ring. Meron tayong Phoenix Ring. Okay. Andun ang daan. Wow, ang dami natin nakuha. Yes. Ito muna. Ayusin natin. So, aalisin ko muna itong sap kasi taking up space. At yung mga hindi ko kailangan muna, alisin na natin itong mga to. Kasi baka meron pa tayo makukuha na mas ano. Yan, alisin na muna natin yung mga yan. Now, ito rin cave carrot. May cave carrot pala dito. <laughs> Okay. Yan. So, balik tayo. So, nandito tayo kay, ah, uh, anong tawag dito? Dwarf. Kay dwarf. Ay, ayoko nun. Asan na yun? Hardwood. Ang daming hardwood sa labas. Ngayon, kausapin natin. Aha. Ayun. Cinder Clown. Gusto ko rin na makuha eh. Oh. Ang taas niya, oh. Aha. Roots. Ayoko na roots. Pink bow. I haven't seen a human here for many years. Ano ka? Ilang beses na nga ako nagpunta <laughs> rito. Ito na ba si, si Dwarf? I haven't seen daw. Bibili ba tayo? Sige, bumili na tayo para hindi na tayo gawa ng gawa. The twenty-five. Ayan. Okay na yan. Ayun, ayusin natin. Ay, dito pala yung cherry bomb. Tapos dyan yung bomb. Ito bang amethyst, bumibili siya? Oo, bumibili. Ayan, ayan. Sige, okay na yan. Ngayon, uminom ulit tayo ng tsaa. ten P M na, oh. Tapos kumain tayong super meal. Kailangan natin seventeen. So, twenty pa lang yung ano natin. Kung magpapaputok tayo dito, meron kaya tayo makukuha dyan? Wala naman tayo nakuha. Akala, naku, ayun yung pinaka-hate ko na ano. Kasi nababurn siya eh. Pag kaya ng ano.
Tayo dumaan. Hindi, hindi pa tayo nakikita. Nakita na pala tayo. Yan, tinamaan siya. Ah! <laughs> Yan, nakalabas na tayo. <laughs> And then, dito naman to. At dito rin. Ayun, ang dami natin nakuhang ano, ah, binhi ng P G, P-Bean. Okay. Hey, what's that? I see over there. Uy, punta tayo dun. Gusto ko yung makita. Actually, gusto ko makapunta ron. Pero bago ang lahat, sus, tinamaan na naman siya. twelve na. Nakakainis naman itong mga, ano na to, panggulo. Panggulo siya. Okay. Ngayon, magpasabog tayo dito para meron. Ma-clear. Ma-clear yung ano. And then, lagyan natin ng tulay. At buksan natin tong magic cave. Wow, <laughs> magic cave. Ay, mermaid boots! Wow, ang saya. Ito, pinakamat-, ito yung pinakamataas na footwear dito. So, nakuha ko na yung mermaid, mermaid boots. Plus five ang defense at saka plus eight ang immunity. Meron pang isa yung dragon scale yata yun. Ito, ibenta na natin yung mga hindi kailangan. Kasi nakukuha naman yun sa ibang ano, di ba? Yan. So, twenty-nine yung ano natin. Pwede tayong gumawa ng ano. Yan. Ito pa. Ay, sayang. So, meron tayong twenty-four. <laughs> For day sixteen of fall, year three, five hundred lang ang ating na-ship.